Panibagong adventure na naman tayo. Na ito, tapasan kaagad, buhay na mano. Pang-ulam. Maganda at iinit bukas, makakapagdaing tayo. Mainit bukas ang panahon. Naglaot pa rin kami kahit maliwanag ang buwan. Matyaga-tyaga na lang kami ng kasama ko. Kahit madalang ang panain, may nagpakita na naman mga kapaders. Sigurado ka na dyan. Hindi kasi nung kalakihan to mga kapaders. Anak yata ito ng pangaluan. Ididiin ko yung dulo ng pana ko sa bahura mga kapaders. At persado pa at hindi ko nagitik. Masarap itong sabawan. Batig kung tawag sa amin. Ayan, hinawakan ko mga kapaders at baka makapunit. Ganitong isda kaya malambot ang laman. Hindi ba kasi nung kalakihan ito, pero ang ngipin mahaba ng pangil mga kapaders. Awan na sa inyong lugar kung tawag nyo dito. Dito sa amin, batig. Mura lang ang bintahan sa amin dito sa isla. Inaabot lang ng 100 ang kilo. Hanap ulit tayo. Naroon mga kapaders, may isang klaseng balangitan. Kakaiba ito. Papanain ko at pangulam. Yun, nakikipaghilahan mga kapaders. Kakaibang igat ito kung tawag sa Bisaya. Dito sa amin sa Quezon, balangitan or labong mga kapaders. Buti hindi nakabunot yun. Antimano inupakan ni Kadabis Rico. Ano kaya lasa kaya ng ganitong balangitan? Ngayon ako nakapain ng ganitong klase. May inilalabas na maputi mga kapaders. Ano kaya yan? Siguro ko yung mga kinain yan. Matagal magitik mga kapaders kahit malaki ang pain ni Kadabis Rico. Kahit malaki ang pagka-stainless. Yun. Napaganda rin ang tama. Maraming salamat Lord. Sigurado ka bukas. Uminit ang panahon, daing ka na naman. Dito nga pala sa amin, ganitong balangitan mga kapaders, bintahan por piraso 300. Tuyo naman iyon, lulutuin na laang. Na ito, mga kapaders, may dalawang talikbago. Mayroon pang isa. Ayos, bali dalawa mga kapaders. Ikasa ko muna ang pana. Siguraduhin ko na ito. Dalawang piraso. Siguro ito mag-asawa ulit mga kapaders. Ganitong isda, talikbago, madaling hanapin. Kapag may buwan kaya lumalangoy sila. Hanap ulit tayo. Na ito, timbungan mga kapaders. Manitis.
Lagata ka dyan. Pang-ulam. Favorite pang-ulam mga kapaders. Mayroon pang isa, kailangan maliit. Ayan, piyapalayas ko. Ito pa, medyo maliit pa mga kapaders. Sige, layo. At baka makita kayo ni Kadabis Rico, panain kayo, pang-ulam. Pinipili man namin ang malaki-laki na pwedeng iulam mga kapaders. At parang ibang maliliit para makalaki pa. Na ito pa, isda. Headshot. Liglig. Lapu-lapu. Salamat ulit Lord. Makakadilensya naman tayo ng pambigas nito. Sana mayroon pang makasama. Ito yung ibang bahura mga kapaders sa aming pinuntahan. Dito may nakasuot, isang dalipos. Headshot. Itong isda ang tawag sa inyo mga kapaders. Comment lang kayo sa comment section. Ito yung isdang masarap gataan or sinabawan kahit inihaw pwede. Naroon. May isa pa mga kapaders, maliit, liglig. Papanain ko sana para makalaki pa. Hindi na muna mga kapaders, ito na muna. Hanap ulit tayo. Pakita. Sana makakulambutan tayo dito sa bahura para makaisa man lamang. Makabawi lamang sa gastos na ito. Alatan. Nakailag mga kapaders. Nakapunit pa. Tinamaan, pangatlong pana. Sigurado ka na. Nagitik. Alatan or dilyo mga kapaders. Buti pa sa ibang lugar nakita ko ang presyo ng ganitong isda. Mahal na kilo. Hanap uli. Oh, wow, laki. Kulambutan. Siguraduhin ko ito mga kapaders. Nakatinta ng kaunti. Buhay pa mga kapaders, so lumalangoy pa. Hindi ko nagitik. Maraming salamat uli Lord. Ayos na, bawi na ang gastos. Ayos man, magandang bora itong napuntahan natin. Hindi man tayo nabigo. Mabilis lang talaga lumaki ang kulambutan. Siguro mga 3 kiluhan ito. At na ito mga kapaders, nasulob ako ng butas ng bahura. Ito may shell. Parang kinakain niya naman yung mga kapaders. Itong parrot fish. Paalisin ko muna mga kapaders. At si Kadabis Rico nasa hulihan ko. At baka makita. Pasusuotin ko ito mga kapaders. Malaking parrot fish yan. Ang sabi ng iba, bawal hulihin. Naroon na sa pinakambutas ng mga kapaders. Yan, tumago ka dyan na. Huwag kang magpapakita. Naroon, blue kuran. Hanap na tayong ibang mahuhuling isda. Yung pwedeng ibinta. Tulad nito, taligbago. Lagata ka dyan. Ayos na itong pandaradagdag. Hanapan ko lang ito ng mga kasama mga kapaders. At baka mayroong kasamahan. Aalisin ko muna ito sa aking pana. Mayroon pa sanang isdang magpakita sa atin. At para makadagdag pa, mabinta. Uy, na ito. Mayroon naman pati na isda mga kapaders. Na ito, budlawan. Malaki pa naman. Titingnan ko ang hasangan mga kapaders. At baka pwedeng pakinabangan. Sariwa pa. Siguro ko hapon-hapon ito naputukan. Kinuha ko na lang yung malaking sulid. At pwede pa mga kapaders iulam. Pwedeng daingin. Oh, hoy, na ito. Malaking lapu-lapo. Plangkitahan ko ng maganda. At para magitik.
Hindi nagitik mga kapaders. Pero ating mahuhuli. Siguraduhin ko na ito pagdakot nang hindi makatakas. Kaya pala madalang nito ang panain at naputok ko na naman mga kapaders. Mga pasaway talaga. No choice na naman tayo nito sa pamamana mga kapaders. Naroon alatan sa butas. Gitik. Makakapaglipat na naman tayo ng kabilang bahura nito. At dito ay naputukan. Awan sa mga ibang naka-GPS na bahura. Baka hindi parasisid ang mga ibang parasisid ating pupuntahan mamaya. Oras nga pala ngayon, alas 7:10 mga kapaders, maaga pa. Nadive pala ang kami. Na ito, isda uli. Paro or taligbago. Mga bagong tabi na lang ito dito sa bahura bago magdilim. Dito lang sila nagsipo o natulog. Makahuli mo tayo ng kalating estero. Isang lutang, ayos na. Nasaan na naman kayo yung kasamahan ko? Paghahanapin naman ako ni Kadabs Rico sa kanya. Na ito, tapasan. Pangulam. Gitik. Sentido ang tama mga kapaders. Meron kasama yung ating pangulam na tapasan. Pandaradagdag, daingin bukas. Hanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Na ito, kupa pa. Pitik. Huli. Good size na mga kapaders. Dagdagan na lang ito. At para mayroong kasamahan, hanap ulit tayo sa unahan. Makapal-kapal pa dito ang walis-walis. Oh, hoy, naroon, kulambutan. Dahan-dahanin kong lapitan. Sana magitik. Nakadalawang kulambutan din. Salamat ulit, Lord. Nakagitik din. Ayos na, nakaisa pa. Unti-unti na naman lumalakas ang agos. At nataib na naman ang dagat mga kapaders. Una, ito pa, may sulid pang patay. Tingnan ko ulit ang hasangan kung sariwa pa. Parang mapula pa mga kapaders. Titingnan ko ang hasang. Malaki pa naman sulid uli, budlawan uli. Ay, pwede pa mga kapaders, kuhain ko. Daingin. Nasaan pa kaya kasama ng mga sulid na mga pinutukan na yun? Uy, na ito pa mga kapaders, mayroon pa. Sulid na kulay pula man ito, kaya lang putla na, batad na sa dagat. Titingnan ko lang ang hasangan kung pwede pang kuhain. Kung mapula pa. Ayos, mapula pa mga kapaders. Papabor na ako sa lakas ng agos para makalayo dito mga kapaders. Dito may nakasuot. Liglig, lapu-lapo. Ayos na ito. Papabor na ako sa lakas ng agos. At para makalayo tayo dito mga kapaders. Talagang madalang ang panain dito. Yung aking lalagyan, ilang pirasong isda pa lang. Baka sa estimate ko, yung aking lalagyan, baka 5 kilong isda pa lang ang laman. Naroon. Malaking pakoy mga kapaders. Masarap itong kinitsapan. Sana magitik. Aasintahan ko ng maganda ang sentido.
Hindi nakakibo. Uy, nakabunot pa. Ulitin natin. Ay, nagitik nga mga kapaders. Naroon. Pagalaw-galaw sa butas. Isahan ko pa. Dito ko sa kabilang butas para buwelo. Maliit kaya ang butas ay. Pit ako, hindi ko kayang suotin. Patatamaan ko rin yung tinamaan ng pana. Sala pa rin, hindi tinamaan. Pangatlong pana. Sana tamaan na ito. Malalim pa naman ang butas. Nakatagilid kaya, kamera patamaan. Hindi kayang dukutin ng kamay, malayo. Kaya panain ko uli. Yun, tinamaan ng mga kapaders. Kailangan ko na dandahan palabas para hindi makabunot. Marami-rami itong pang-ulam bukas pag ito na palang-palang. Ito mga kapars ay binabaltan. Sa ganitong klaseng isda, marami itong luto mga kapars sa putahe. Pwedeng adobo sa ketchup, pwedeng inihaw. Pero ang masarap itong luto, kinitsapan mga kapaders, parang karneng baboy din ang lasa. Papalang-palang din ang maliliit, para din karneng baboy. Sangkot sa muna sa rekado mga kapaders. At saka kikitsapan, maraming uubusin na kanin. Nakapana tayo ng masarap-sarap na ulam. Hanap ulit tayong isda. Naroon liglig, karatig ng shield. Malapit na kami sa kanto ng bahura at matawid na kami ng buhangin. At malutang na rin kami maya-maya. Ilang minuto pa, maaahon na rin tayo mga kapaders. Dito baka makadagdag pa tayo. Tiyaga-tiyagaan ko muna dito. Naroon, sa ilalim ng sayap. Bukawin. Or kanuping lang. May sugat na ang labi na ito. Siguro ito nakatakas sa mga parakitang. Nakatanggal sa kawil. Dito sa butas, silipin lang natin. Baka mayroong mga nakasuot na isda. Nasaan kayang isda dito? Pakita sana. Na ito, may ulo nakalabas. Gitik. Tunong mga kapaders. Ayos na itong pang-ulam. Ito yung tunong na masarap pinirito, yung tunong na malaki ang mata. Hanap ulit tayo at baka makalasbol pa. At malutang na rin kami mga kapaders. Na ito, nakaisa pa. Gitik. Malaking liglig. Hanggang dyan na aking video sa pamamana. Malutang na muna kayo mga kapaders at malipat ng kabilang bahura. Abang-abang lang po sa pangalawang dive natin.